Ito po, pakinggan natin dahil para po sa akin sa pagkakaunawa ko sa sinabi niya, si Madam Ellie na dating D D S, ngayon po'y bumabalik kay P B B M, uh, nagsisisi siya, no? Sinabi niya, aktual na sinabi niya sa kanyang live. Nakita ko lang tong video na to, no? Ito yata ay part lang ng kanyang video. Pakinggan po natin mabuti ang bawat salitang sasabihin niya dahil may binanggit po siya dito patungkol sa confidential fund na uh, tila ginagamit sa kung ano. And then binahagi niya rin dito yung dalawang reasons niya yata o reason niya kung bakit siya tumiwalag sa kampo ng mga D D S. Dahil sa pagkakaunawa ko po, sinabi niya dito or inamin niya dito yung totoong intensyon nila kung bakit nila ginagawa ang ginagawa nila kay P B B M, yung rally ng Maisug, ano? Sinabi niya dito kung anong gusto nilang mangyari, ano, sa panunungkulan ni P B B M. Pakinggan po natin mabuti bawat salitang sasabihin niya yung kanyang pag-amin. Pakinggan mabuti at intindihin at mamaya pag-usapan po natin. Eto na po.
So let's start with reason number one kung bakit kami bumalik. Reason number one is because napagod kami. Nakakapagod. And during your times na pagod na pagod ka nang unawain, ano bang pinaglalaban? Ano bang nilalaban natin? 'Di ba? Ano ba, ano ba talaga? Bakit ba ayaw na lang nating antayin na matapos ang termino ni P B B M at gawing presidente si V P Sara? Bakit kailangan nating magmadali? Parang nagpaplano tayong i-impeach si P B B M, nagpaplano tayong i-destabilize yung gobyerno ng Pilipinas. Ano bang pinagmamadalian natin? Diba? And then as you as you go through this thought process, you will realize that every person you meet fighting or uh, opposing the administration, every person you meet pala may pangsariling interes. Pare-parehas lang naman pala yan sila lahat. Pare-parehas lang yan sila lahat na may pansariling interest. Can you imagine the image that we've been painting here and abroad sa ating mga kababayan? So if this is the country that we have right now, kung ganito ang bansa na meron tayo at ganito yung mga leaders na meron tayo, both of them, <laughs> hindi maganda ang image, anong mangyayari sa atin? What will happen to us in the nearest future? Diba? What will investors think? That we are an unstable country? That we cannot run our country in such a way that we are united, or in such a way that we do not um, do, we do not oppose each other? So paano mo papatakbuhin ang isang bansa na magkakaaway-away ang lahat-lahat ng tao dahil may kanya-kanya silang side? And the root cause of this is simply because we wanted someone else. Parang minamadali nating palitan ang nakaupo ngayong Pangulo, who is P B B M, minamadali natin kasi siyang palitan. Minamadali natin siyang i-impeach. At hindi ito biglaan. I know hindi ito biglaan because I'm there, I'm inside, I'm in the core group. I know that this is not biglaan. This was all planned. It just so happened na nahuli sila, nahuli sila, nabuking. Diba? Nabuking ang mga plano, si confidential fund. Ginamit for what? Diba? O, mamaya na natin <laughs> pag-usapan yan. Mamaya ko na babanggitin yan.
So nahuli yung plan nila that somewhere along, following the G M A ruling, gusto nila ma-impeach si P B B M so that Inday Sara can go up the ranks. At yun yung hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan bakit natin ginugol yon when during election time, we all supported the unity. We all supported the fact that they are running as teammates in order for them to execute their duties, um, and obligations para sa bayan, para sa ating mga Pilipino. But somewhere along, nagkaroon ng sariling mga interest, probably not V P Inday Sara or pro- probably people around her, nagkaroon ng mga pangsariling interest, gumawa ng mga kabulastugan, gumawa ng mga kalokohan, and they really wanted P B B M out. They really wanted to impeach the President of the Philippines by all means, in all ways, di ba? Sa lahat ng paraan na kaya nilang gawin. And that's just nakakapagod. And you will realize that oh, the people surrounding you dito sa laban na to, during the rallies, during the Maisug rallies, during the Liwasang Bonifacio rallies, if you really observe each and every one of them, every speaker there, nandun sila kasi nagtampo sila, may, may hinaing sila. Yung isa doon, hindi ko napapangalanan, yung isa doon, nagtampo kasi hindi siya nabigyan ng posisyon. Yung isa doon, nagtampo kasi siniba. Yung isa doon, hindi nanalong senador, gumawa ng mga eksena para i-destabilize or sirain ang gobyerno. From his own words, sabi niya sa isang meeting abroad, sabi niya, hindi kasi nila alam na kaya kong si manira ng gobyerno. Can you imagine? And you hearing that, you who is really believing that they are fighting for the greater good, mapapa-step back ka and mapapaisip ka, anong nangyayari? I really thought we were something for some, we were fighting for something good to make the Philippines better. But at the end of the day pala, may gusto kayong isulong na interes. 'Di ba? May gusto kayong may gusto kayong ma-achieve sa pinagagawa nyo. Because you know, you know, kung magwagi man kayo, magwagi at napatalsik si P B B M, my God, for sure, mapapa-, pagpapatuloy nyo lang ang mga kagaguhang nangyari noong nakaraang administrasyon.